Hi guys, nandito kami kay Wanna. Ewan ko kung nandito si Wanna. Alam, may kamansi oh. Sa bubong, kunin ko yan. Kunin natin, gulayin natin. Ewan ko kung nandito. Ay, may bunot siya. Dalhin ko yan. Ito yung sitwasyon ni Wanna. Isa siyang L G B T nga bayot. Ano nangyari sa'yo? Yung hinuktok naman kadiha. Ito na si Wanna, guys. Ha? Ano nangyari sa'yo? Naku, ginoo ko.
Artista ka ha?
Ito na oh.
Dumating ka.
Tulo man na pala to.
Salamat na araw-araw ang kinakain ko, oh.
Ano?
Taiwanese, sa hilaw.
Wala na nakatira sa likod?
Wala na.
Umalis na?
Ay, sabi ko na, saan na kaya si, si, si Chris?
Hmm.
Salamat naman. Kaibigan.
Wala, konti lang yan kaya wala pa kaming budget.
Akala ko nakalimutan mo na ako.
Hindi kita makalimutan, busy lang ako.
Oo. O yan o, hilaw na Taiwanese. Sinaing ko. Wala na talagang masaing.
Patay, wala, walang pumunta sa'yo dito na magbigay.
Kahit na dumulog ako sa mga, wag naman magagalit sa mga kapitbahay. Nahiya na rin ako mag-ano kasi nga, every now and then na ano, tatakbo ko sa kanila. Siyempre ibang tao sila. Pagsawaan ka rin.
Oo nga.
Oo. Wala na. Ay, ako pa naman magugutom ako, may sakit ako na high blood, ayaw ko magutom sa gabi.
Ang itim na ng mata mo, para ka nang na
Ano na nga eh, palaging lumuluha.
puyat.
Gano'n.
Para ka nagpuyat kagabi, lumipad ka yata kagabi eh.
Sabi ko nga, nakalimutan na ako ni Kabay, ni ano,
Ang payat mo na. Dinala namin yung ito oh, para maibubong mo dito, linoleum.
gano'n.
Mm.
Salamat sa Diyos.
Yan, pwede mong gawing bubong yan. Yan, makapal yan.
Salamat. Kasi ko man magbububong, wala naman akong katulong.
Ha? Saan mo ba ilagay yan?
Doon sana sa may higaan ko dyan, tumutulo dyan sa may, ano na yan, kung mag mayroong hagdanan mag-akyat.
Saan? Diyan sa pinakaano mo?
Oo. Meron man lamang.
Eh, wala man tayong hagdanan.
Ay sus, akala ko naman kahoy man ito.
Yan o. Ano yan?
May nakita akong kalamansi kasi.
Mahaba yan, kaya lang pinutulan ng ano dito, kaibigan ko na ano, ilang araw na kumakain ako ng ano, wala nang makain. Yung kaibigan ko doon na matalik, nagsawa na siguro sa kaano, dahil
Siyempre kasi
sa hirap ng buhay ko pa sa probinsya, nag, mahirap din daw.
ang mahal ng bilihin.
Mas lalo doon binabagyo. Mm. Wala nang makain. Sabi ko nga, may tuyo man lamang.
Ang kina ah, buti may saging ka pa.
Wala, ay wala na saging. Kaya nga Taiwanese na nga sinasaing ko na hilaw, eh. Ay, masaklap pa naman.
Hindi hapon ka na pala may
'Di ba kan siya ano, naubos na ay hindi yan kai Doon
Ayun oh, saging oh, kunin mo. Kanino ba yan? Hingiin mo na lang kamo, sabihin mo na ano, "Pwede bang hingiin ko 'to dahil wala talaga akong makain."
Hindi ko na rin
Ha?
Hindi hindi man makatulong.
Mahirap kasi talaga ng buhay ngayon, mahal ang mga bilihin.
Pero sabi nga sa'kin ng nanggaling sa probinsya, "Juana, kung nagbabalak ka umuwi sa Bicol, huwag ka na mag-uwi, mahi mas lalong mahirap doon. Wala kang mag maaanuhan doon." Sabi sa akin.
Mahirap nga talaga.
"Dito ka na lang," sabi niya sa akin. Sabi ko, "Titignan ko kung kausapin ko yung yung may-ari dito."
Pumu pumunta na yung may-ari dito, hindi pa?
Ah.
Yung may-ari pumunta na dito?
Alin?
Yung may-ari?
Hindi. Hindi na
Diyos ko. Ang hirap 'no?
Puno man, ito, ito pala yung puno.
Sabi ko nga bukas wala na naman makain.
Ang hirap. Kaya nga.
Kasi wala, binigay mo ako ng ilang pirasong bigas.
Huwag mong ubusin yun, ti anuhin mo siya. Kasi
Nagsasaing na nga ako ng paisa-isang gatang, samantala nung araw may bigas ako. Isang gatang kalahati
makakain lang yan konti ang aso mo, wag mo pabayaan mo sila, unahin mo yung sarili mo.
Ay, pinapakain ko ng hilaw na saging.
Kaya nga.
Kung ayaw sila kumain, bahala.
Wag mo na talian yan sila para hindi magutom.
Ay, pinapatay ng malaki kong aso.
Naku.
Kawawa naman. Pinapatay. Sabi ko
Kawawa naman, mas kawawa ka nga kay wala kang kinakain.
Wala na, kasi nga yung mga halaman ko na 'yan, may nag-ano sa akin
Kaya mahirap talaga na maging bayot. Na hindi nag-iipon.
kahit naman lalaki ka na tunay, mahirap din.
Mm, hindi talaga. <laughs> Lalaking tunay.
Mahirap din.
<laughs>
Oo, mabuti kamo bumalik ka, sabi ko, napag-anuhan nga panaginipan kita, nasaan na kaya yung ano na yun, tuyo, bigas, wala na. Sabi ko nag nagbalik na ano sa ano dati.
Busy ako. Anong dati? Kaya inaantay mo pala ako.
Ikaw.
Wala.
Sabi ko nagbalik na sa dati, sabi ko.
Buhatin natin.
Eh, di ngayon anong na anong na-realize mo ngayon?
Ah.
Anong narea- na-realize mo?
Oh.
Yung mga nangyayari ngayon ba, anong na-realize mo na dapat pala noon na may pera?
Nag-ipon.
Oh, ngayon.
Ay wag mo kunin yung isa.
Kaya 'pag mga bayot, mag-ipon talaga kay naku mahirap.
Yoon, kasi doon doon iyan sa ano, yung nakatira
Okey lang sana kung may kinokontak ka ng mga kapatid mo 'no?
Saan?
Ikaw ba, okey lang sana kung na-contact mo yung mga kapatid mo, wala rin.
Kapatid ko? Wala, mahirap nga doon dahil kon
Kasi kung nagtrabaho ka noon, kung binibig nag bumili ka ng cellphone at saka
Ay di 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 ko matuto.
pinupuntahan mo sila.
Hindi ko matuto na mag ewan ko lang kung matuto. Hindi sanay kasi ako mag-ano, sa sanay pumindot sa boto.
Ino Inauna mo kasi yung lalaki, tignan mo tuloy.
<laughs> Sa boto nga.
Na. Kaya anong masasabi mo sa mga bayot?
Ah.
Anong masasabi mo sa mga bakla na Hindi, yung mga baguhang bakla ngayon kailangan mag-ipon.
Ay mga mayayaman yun. Ah, bahala sila, buhay nila. <laughs>
<laughs> Bahala sila magutom.
Kung pakialaman mo sila, mataray pa yan, eh, mas tarayan ko. Talaga kung nagugutom baka tarayan ko pa sila. Alam mo 'pag nagugutom ang tao mata ano, irita. Nakapaano pa yan sa utak.
Kaya matanda na, hindi na pwede magpapuwit. Matanda na, hindi na pwedeng magpapuwit.
Hmm. Ay hindi na, kailangan ikiway. Hindi na ako sumususo ngayon.
Kaya nga 'pag nagpapuwit ka pa baka madali pa yung apdo mo, yun pa yung ikamatay mo. Kaya
Ay gusto ko pa mabuhay, kaya seventy-three na, ay seventy seventy-two na ako ngayon. Sa susunod seventy-three. Naalala ko nga kung halimbawa mo, ano, sino kaya mag-aalaga?
Na wala nga talaga mag-alaga sa'yo.
Kasi wala man akong ano.
Kaya nga dapat noon nag nag-asawa ka ng tomboy.
Hindi, mag-alaga.
Binuntis mo. Ka kasi yan yung uso nga magbuntis ka, mag-jowa ka ng tomboy.
Maganda relos mo. Hindi naman mabubuntis yun.
<laughs> Uy, mabuntis, bakit wala ba yang kepyas yung tomboy, meron naman, ah.
Para Ay oo, may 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 tarugo man ako.
Dapat noon nagrelasyon ka ng tomboy. Ha?
Tarugo.
Kaya nga mabuntis mo rin sila. <laughs> Kasalanan mo yan kaya di ka nag-asawa noon, dapat nagjowa ka ng tomboy, inanakan mo ng dalawa, tag-isa kayo.
Kahit maghiwalay, at least mayroong alaga sa pagtanda mo.
Sayang nga ano ano, for so many, many years, fifty years.
Kaya nga, ngayon mo lang naisip na dapat mag-ipon.
Sana kung nag-ano ako noon, may anak ako.
Eh, dito 'di ba may lalaki ka man doon dit noon? Kasama mo dito nakatira?
Gano'n.
Hmm, hindi ngayon <laughs> magantay na lang sa kamatayan 'te.
Kaya ginagawa kong motel yan.
Kaya nga.
Oo, isang daan, oh, pambili na ng bigas, Diablo.
Hmm. <laughs> Namanyakis ka kasi tingnan mo ngayon, pasmo ang <laughs>
Ngayon 'di na 'di 'di na ako nag-ano kasi baka bawal yun, uulihin. Wala kang ano, baka sabihin pasimuno.
Na Kaya kailangan talaga 'pag gano'n mag-ipon.
Mahirap talaga ang buhay ngayon.
Ang laki ng kinikita mo noon 'di ka nag-ipon.
Baka sabihin ng mga kapitbahay, "Pakialam niyo sa pakialam niyo sa amin, sa akin 'yan."
Nakatingin ako, ayun oh, may puso yata doon sa kabila.
Oh. Di ka nag-ipon nung araw, 'di ba?
Kung nag-ipon ka nung araw, mayaman ka pa sana kay Mama Rene.
Marami, magkano lang ang sahod nung araw, trenta piso. O dumating man o five hundred. Oh, ay mura din ang bilihin nung araw.
Dapat nangangaroling ka.
Puwede na ba ngayon? Pwede na.
Pwede.
Bawa pinagbawal ni ano noon.
Hmm, bawal-bawal, ang hirap ng buhay, bawal-bawal.
Pero nasa nasa Netherlands pa sila? Kan paano niya nagpaano sa tao.